Ate Lakam, nagkwento na inalagaan ni Kim Chiu si Paulo dahil nagkaroon ito ng sakit. Tumatapang na rin sa paglalabas ng mga ayuda ang Chiu family. Kapansin-pansin na panay Paulo sila ngayon. Nakita kasi kung paano alagaan si Kimmy. Kaya panahon naman para si Papi ang lambingin at alagaan. Sadyang nasobrahan sa trabaho kaya nagkasakit. Sunod-sunod ba naman ang pagpunta sa mga festival sa iba't ibang probinsya? Hindi ito biro dahil may mga taping din sila ni Kim Chiu na inaabot ng umaga. Kaya minsan, hirap sila isingit ang pahinga. May pagkakataon din na sinusundo pa itong si Kim Chiu sa showtime. Kahit pagod na sa trabaho. Hindi na kinaya ang katawan, kailangan ng matinding pahinga. Ayon nga sa mga komento, "Thank you, Kim Chiu, at ikaw naman ang nag-aalaga ngayon." Baka ma-realize na nila na sila ang para sa isa't isa, lalo na sa mga panahon na tumatanda na. Kailangan na may mag-aalaga kapag ganyan na may sakit. Hoping ang lahat na maging totoo na sila ngayon sa kanilang sarili at umamin na rin. Ang daming abangers na sila ang magsasama in the future. Ang dami rin love team na nag-failed, ngunit naniniwala ang lahat na sina Kim Chiu at Paulo ay naiiba sa lahat. Noon pa man, mahal na ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Kaya sigurado na kami na sila in the future.